Yo, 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 what's up mga hanep? Welcome na naman dito sa ating hanep na YouTube channel kasama ating hanep na vlogger. Sa araw na ito, maghahanap tayo ng mga murang sapatos. Bibisitahin natin ang mga retailer store dito sa UAE at pupuntahan din natin ang isa sa mga outlet store na binibilhan ko ng mga sapatos nung nagsisimula pala ako dito sa Dubai. So samahan nyo ko sa mabuhangin na episode na ito dahil kung mapapansin nyo, malabo ang kapaligiran natin dahil nagkakaroon ngayon ng sandstorm dito sa Dubai. Magkakaroon ng change of climate or change of weather. Pero hindi tayo mapipigilan ng sandstorm na yan para ituloy ang content na ito. So samahan nyo ako sa isang mabuhangin na episode at kapit lang kayo mga hanip, huwag kayong susuko. Kita-kita tayo sa loob ng mall na ating pupuntahan. Kita-kita tayo mga hanip. So yun mga hanip, nandito tayo ngayon sa labas ng Foot Locker store. Kung makikita nyo. Kaya lang, sa palad, hindi siya naka 30% off. Naka buy 2 get 1 free lang siya mga hanip. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa, pupuntahan pa rin natin yung outlet store. Baka doon makakuha tayo ng mga mura. Pero sa ngayon, sa may palad tayo pupunta mga hanip. Tara!
So yun mga hanep, narating na natin ang Factory Outlet Store ng Sun and Sand dito sa Al Fahidi, Bur Dubai. Pasukin na natin at tingnan na natin kung ano mga mabibili natin sa loob. Tara na! So yun mga hanep, nandito na tayo sa loob ng outlet store kung saan ko sinabing maghanap tayo ng mga murang sapatos. May maganda silang offer ngayon. Kung makikita nyo sa likod ko ito, yan, naka-buy. Ang nangyari dito is naka-markdown na yung items ng more than 50% tas naka-buy 2 get 1 pa siya. So sobrang mura. Tara, maghanap tayo ng mga murang sapatos na makikita natin.
A few moments later.
Yun mga hanep, nakakita na agad tayo ng isang murang item. Itong Ultra Boost, triple white Ultra Boost kung di ako nagkakamali. Alam ko mahal to eh, nasa mga 800 to 900 dirhams. Pero dito, naka 373 dirhams na lang siya, tas buy 2 get 1 pa. So tatlong sapatos, yung presyo lang ng dalawa yung babayaran mo. So kailangan pa natin maghanap, pero ito, may nakita na tayo. Four, parang triple white siya pero may silver na color accent siya dito. At ito ay 367 dirhams lang. So roughly around mga 5,000 siguro lang to sa peso. Kaya lang may problema tayo mga hanep kasi hindi pala kasali mga Jordan shoes sa buy 2 get 1. So babalik ko na lang to. Pero kung may gusto sa inyo dyan, 367 dirhams lang siya dito sa outlet sa may Fahidi. Puntahan nyo lang. 4.5 white. Sobrang dami ko nakita mga Jordan shoes. Mga Jordan sa pambata, nakasya din sa mga misis or pambabae na maaari nyo mapuntahan at mabili. At the same time, baka may gusto dyan magpasabay kasi pauwi din tayo. Basta pauwi din tayo. Just comment down below kung malapit lang kayo sa San Pablo, Laguna, pwede natin isabayan. Problema, yung mga women's size na naka-buy 2 get 1, kapag pang kids, hindi siya kasali. Tara, panoorin nyo na yung b-roll at kayo na humusga kung gaano kamura yung mga items o yung mga sapatos na nakita natin dito sa outlet store.
Yun mga hanep, nakakita na naman tayo ng isang magandang sapatos. Nike Air Force 10798, parang yun yung nakalagay dun sa box niya. Ang problema, size 10 lang yung pinakamalaking meron sila. 349 dirhams na lang, so mga 5,000 pesos na lang sana. Kaya lang, wala eh. One size na mas maliit siya. So balik na lang natin. Yung mga Air Force 1 yung nakita natin mga hanep. Ganda yung colorway niya, tsaka kung makita niyo yung sintas, meron pa siyang Nike logo or yung Nike na lettering logo nila. To, 279 na lang to. Ang problema, ang laki naman, 12. Hindi talaga tayo makahanap ng para sa atin. May nakita ulit tayo, Nike Air Vapor Max, 549 dirhams na lang dating 999. Sulit to.
Itong mga hanip, isa na namang hidden treasure dito. Nakita ko ng Jordan 1 High OG Wheat Colorway. Mas kilala siya sa Wheat Colorway kung di ako nagkakamali. Size natin to, size 11. Original price niya lang ko parang 729 dito kasama yung tax. Naka 399 na lang siya ngayon sa sale. Bibilin ba natin to mga hanip? So ayun mga hanip, no? Nakalabas na tayo nitong Alpha E, nitong Sun and Sand Outlet. Pare, marami naman tayo nakita mura, kaya lang kukunti yung mga Jordans at saka mga rare na sapatos na nakita natin, maliban sa mga ilan na pinakita ko. So yung mga hinawakan ko na medyo pinakita ko yung details ng mga sapatos, so yun yung mga para sa akin is medyo okay. Tsaka medyo mura yung presyo niya. Yung Jordan 1 Wheat na kanina nahawa ko na size 11, hindi ko na rin siya nabili kasi nga meron na tayo nung isang Jordan 1 na OG yung band at tsaka naisip ko baka may paggamitan kami ng pera ngayon.
Wala, ang hirap talaga mga hanep, bilhin yung gusto mo, lalo na kapag may mga pinaprioritize ka na mga responsibilities. So pauwi na tayo ngayon mga hanep, nandito na tayo sa elevator nitong papunta sa train or station or sa metro. So nasa loob na tayo ng metro station ngayon. Pabalik na tayo ng Deira City Center. Hanep, nandito na tayo sa loob ng metro station. Mag-aabang na ulit tayo ng train yan. 4 minutes pa bago dumaan yung sunod na tren. So ipakita ko sa inyo yung mapa ng metro. Ito yung mapa ng metro station. I-discuss natin kung nasan tayo ngayon. Kasalukuyan tayo nandito sa Al Fahidi Green Line. So magta-travel tayo papunta dito. So kailangan natin bumaba ng Burjuman. Change tayo ng lane papunta ng Rashidia at bababa tayo ng Deira City Center. Dito tayo nakatira mga hanep at dito rin tayo magkukwentuhan. At yun mga hanep, nandito na naman tayo sa lugar kung saan natin sinimulan ng araw natin kanina at kung mapapansin nyo, ganun pa rin, may sandstorm pa din. At tungkol naman doon sa mga sapatos na nakita natin kanina doon sa outlet, sana may mga nagustuhan kayo or nagkaroon kayo ng idea kung magkano ba talaga yung mga sapatos dito sa Dubai kapag ibinagsak nila ang presyo. Kung mapapansin nyo nga pala kanina, yung mga pinakita ko lang o yung mga pinakita kong details ng sapatos, ayun lang yung mga iilan sa mga nakita ko na medyo pasok sa panlasa ko bilang isang shoe collector. Kagaya nung ako, ang hilig ko kasi yung mga Jordan, yung mga Ultra Boost, yun yung mga hinahanap ko talaga doon kanina. Tsaka yung mga Air Force One, yung iba't ibang klase ng Air Force One. Kaya bago pa lumubog ng tuluyan ng araw dito sa Gitnang Silangan, tingin ko dito ko natatapusin tong video na to. So maraming salamat sa paglaan ng ilang daang segundo at ilang pong minuto para magkasama-sama tayo dito sa Hanep na YouTube channel natin kasama ang Hanep natin na vlogger. Kung nagustuhan mo tong video, i-like mo lang. Kung hindi, i-like mo pa din. Kung may gusto kang sabihin, just comment down below at mag-subscribe ka na din. Kung hindi ka pa isa sa mga Hanep natin na viewers, i-click mo lang yung subscribe button at yung notification bell para alerted ka sa mga videos natin at pangako, hindi ka magsisisi na pagsubaybay mo dito sa ating YouTube channel na mas pinahanep at pinaastig ng nag-iisa nyong hanep na vlogger, Gerard Agnes po. At maraming maraming salamat. Magkita-kita ulit po tayo sa susunod natin na episode dito lamang po sa ating hanep na YouTube channel. And this is Gerard Agnes, ang inyong hanep na vlogger, signing out. Peace you all and thank you.